Oh, ito pa. Dito, dito, dito. Oh, select oh. 1, 2, 3. Oh, <laughs> puta. Malaki pa dito. Oh, 1, 2, 3. Oh, ito. Oh, ito pa oh. Oh, 4, 5, 6. <laughs> Ayan, video to, video to.
Wala na kaya.
<laughs>
Putang ina mo.
Woo! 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 Eto.
Ito na.
Ayan. So, puro sick leave.
Tapos na? Mission.
This is it?
Huh?
Yeah, dito, dito, dito.
Oh, oh. Kala mo ha. Oh.
Oh. Sakay ka sa motor.
Bye-bye, Yaya.
Sakay ka sa motor ko. Sakay sa motor ko. Sakay ka sa motor ko, bilis. Sakay ka na. Tara na.
Pre, tinan mo yung kuyukot ko, nilagyan. <laughs> Nilagyan yung kuyukot ko. Nilagyan! Nilagyan ng bato! Nilagyan ng bato! Oh, shit!
Ah.
<laughs>
Ito, tahimik eh. Select mini, select mini.
Ano, mabato, pre.
Tara.
Stop mo na.
Tapos na mission.
Ito, dito.
<laughs> Yan, di pa to.
Jabber Wolf.
<laughs>
Jabber Wolf.
Bigat ang puwet ko, bigat!
Sakit.